What's up sa inyo mga idol? Nakaraang upload natin ay nag-spotting tayo sa L R T Buendia. At pagkatapos ng spotting natin ay namitik naman tayo para makita natin yung mga bus na magaganda at mga sulit na. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakita natin si South Roller. At nakapagpa-picture din tayo sa kanya dahil matagal ko na siyang hindi nakikita. Kaya for today's video mga idol ay dumayo tayo ng Pasay at magbabakasakali tayo na makita rin natin ang enthusiast vlogger na si Pinoy African Bus Driver. Kaya sa video ito mga idol, tara samahan nyo ako. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe po ng aking channel. Ito po ang Greg Bus T V. Kaya hindi na natin ito patatagalin mga idol, mag-intro muna tayo. So yung mga idol, nandito tayo sa loob ng Victory Liner sa Pasay. So hindi natin naabutan si Pinoy African Bus Driver dito. So nagtanong-tanong tayo sa mga driver dito, wala daw. So nakita natin dito yung ano, seven one two four saka two five six nine. So ang ipinunta natin dito ay ma-meet si Pinoy African Bus Driver. Ang dala niya kasing bus ay uh, seven two zero nine. So hindi natin siya naabutan dito mga idol. So antay-antay tayo saglit ay baka dumating. So magpapakubaw pa kasi tayo eh. Ay dito natin ano, antay-antay muna natin. Ay sobrang init pa naman mga idol oh. Napaka ano. So napakalaki pala ng terminal dito sa Pasay na uh, bumabiyahe ng mga Baguio, Olongapo at saka Iba, Zambales. Napakalaki pala mga idol. So maya maya balikan ko kayo pag ano, makakuha pa tayo ng ibang tiyempo.
A few moments later.
So mga idol, andito pa rin tayo sa Pasay sa terminal ng Victory. So hinihintay ko pa rin si Pinoy Bus African. So baka dumating dito ngayon, ay inabang-abangan ko yung bus niya. So antay lang muna tayo dito mga idol. Balikan ko kayo mamaya. Pag sana nga dumating siya ngayong araw na to. So kahit abutin tayo ng gabi dito, makapapicture tayo sa ating mga iniidolo. So maya maya balikan ko kayo mga idol.
One hour later.
So yun mga idol, andito pa rin ako sa loob ng Victory Liner Pasay Terminal. So ang oras natin ngayon ay alas tres trenta na. So nandito pa rin tayo mga idol. So marami na nagdadatingan ng mga bus mga idol, pero wala pa yung ano, wala pa yung hinihintay ko. Yung seven zero two nine, yung dala-dala ni Pinoy African Bus Driver. So hinihintay ko pa rin. So baka sakali tayo para di masayang yung araw natin na pagpunta rito.
Dito pa rin ako sa loob, nakatayo lang ako dito. Napakaraming tao ngayon. So, ayun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe po kayo kay Greg T V. Ah, maraming mga sumasakay pa rin dito ng mga dayuhan, mga galing ng Baguio. Ayun guys, abang-abang lang tayo. Baka dumating siya ngayon. Baka galing siya ng Baguio mga idol. So, see you later mga idol.
One minute, thirty-seven seconds later.
So ayun mga idol, dito pa rin ako sa loob ng terminal ng Victory. So hindi pa natin nakikita si ano, yung Pinoy African. So hapon na nga oh. Wala pa rin, hindi ko makita kung nasan siya. So hanapin natin seven zero five two at seven zero, ah, seven one two five. Wala pa ata, di pa nadating. Kanina pa ako dito mga idol oh. seven two five seven zero. Wala pa. Tsaka two six six. So wala pa yung seven zero two nine. So ibig sabihin wala pa si idol ano, Idol Pinoy African. So wala pa. So kanina pa ako naghihintay mga idol. Nandito ako pa ako kanina. Tanghali pa ako dito. Pero wala pa sila. So may mga tinanong ako mga bus driver din. Pero sabi, ah, baka daw hindi pa dumating. So wala pa rito. Ang dami na dito mga bus oh. So pag hindi dumating mga idol, pag inabot na tayo ng gabi, ah, uwi na lang tayo. So may next time pa naman. Ang dami pa naman dito mga ano, basta bago. Akala ko yan oh, hindi pa pala. two zero nine eight pala yan. Hindi yan. So ayun guys, hanggang dito na lang siguro yung vlog natin dito sa terminal kasi hapon na. And maraming salamat sa mga nanood sa akin. So ayun, mamimitik na ako mga idol dito sa loob ng terminal. So ah, maraming salamat sa inyo. So dito lang ang video natin.